So hello guys, uh, magandang hapon po sa inyong lahat, no. Uh, kumusta? So uh, for today's afternoon guys, no, uh, wala pong draw sa two P M. Uh, mag-catch up draw po sila sa five P M draw, no. So yung sa two P M na tinataya, uh, isabay doon sa five P M na draw. So while waiting for the draws mga boss, no, sa ating Swertres, uh, nakaabot na po sa atin mga boss, no, ang mga uh, hinihintay po nating mga weekly guide, okay? So sa mga naghihintay po nito, no, sa mga nag-abang nito sa ating weekly guide, sa ating bolantoy, uh, target, boknoy at saka toklay. Okay, so sa mga nakaintindi po nito, no, uh, screenshot nyo na lang. So sa mga hindi po makaintindi sa ating weekly guide, uh, pwede kayo mag-observe. Uh, tips ko po sa inyo, no, uh, tingnan nyo po yung mga malaking number po na nilagay dito. Okay, so example po ito, itong uh, six seven eight, okay? So nine one six. So yan po mga boss, no, yung mga kumbaga hot po sa weekly guide na tip. Okay? So sa mga gusto po magkaroon ng kopya nito, uh, screenshot nyo lang sa video, no, para may kopya kayo at may pagbabasihan kayo sa inyong mga daily na mga computation. So halimbawa, uh, uh, nag-compute kayo, tapos yung mga numbers po na nandito po sa ating weekly guide, uh, isulat nyo lang. Okay? So marami talaga siya, pero kung mayroon pong pasok po sa inyong pong compute dito sa ating weekly guide, so yun lang ang pick upin ninyo, no. So shout out nga pala kay Clarissa Villarmino, inyo pong lahat sa mga subscribers natin, sa inyong lahat, sa mga viewers. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, stay safe po kayo and good luck po. Bye bye.